Nagkulang ako kay Daddy. Later part, itong pinakahuli, pinakamahalaga. Siguro sa akin, para sa akin, ako yung pinakamasakit, pinaka nasaktan sa nangyari dahil alam naman natin siguro, simula bata, na ako ang sidekick, Dinky Doo The 3rd. Pero yung pinakahuling parte, doon pa ako wala. Pero gaya nga nasabi ko, marami tayong nauunawaan na hindi natin nabibigkas ng basta-basta lamang. Siguro, may mga nauunawaan din ako, nauunawaan namin ni Daddy, na alam ko na wala siyang puot dahil yun ang pinakaayaw niya. Tatampo, normal yan. Pero yung puot, hindi nagtatagal yan hanggang sa paglubog ng araw. Ayaw niya. Mag-away man tayo, mag-away-away tayo, pero dapat paglubog ng araw, tapos na agad yan. In behalf of MCGI, syempre, member din naman ako. So, salamat sa Diyos dahil naging parte din na isa sa mga pangarap ni Daddy na yung mga time na nagpapaalam na din siya noon, maraming beses siya nagpaalam eh. Kaya parang itong mga huli na nagpapaalam siya, tumigas ako eh. Dahil kala ko, biro na naman, biro na naman. Yun pala, yun na yung huli. Salamat sa Diyos. Dahil ito na, isa sa mga pangarap ni Daddy, magsama-sama tayo. Hindi man nila tayo nakita, ito na tayo ngayon. Pero at least, alam ko na sa pagbabalik ng ating Diyos Ama, gaya ng lagi sinasabi ni Daddy, kasi sa MCGI, kasi meron tayong ano eh, meron 1,000 years na after mamatay ng isang tao, merong 1,000 taon na pag-aaral na kung saan hihikayatin lahat ng mga patay na tao at ang mga buhay at hahatulan lahat nito. So, after 1,000 years, yan, makikita-kita na tayo lahat, Dad. Maraming salamat po. Maraming salamat, Daddy. Maraming salamat sa mga kapatid mo at mga pamangkin mo na tumulong sa aming magkakapatid na alam namin na kung di nila sisimulan, eh, hindi rin kami gagawin. Salamat sa Diyos, Tita Baby, Aljon, yeah. Special mention. Thank you.
Siopaw.